Ano? May crack na yung kampana. So tayo hindi na hindi na tayo makakapasok. Confirm mga kamananap, bakal nga. <laughs>
What's up mga mananap? Ngayong araw nga na ito ay samahan nyo kaming bisitahin ang bayan ng Palapag, Northern Samar, the home of Sumoroy. Bakit nga ba ito tinawag na home of Sumoroy? Yan ang aalamin natin mamaya mga kamananap. Sa mga oras nga na ito mga kamananap ay nandito kami sa puso ng bayan ng Palapag. Nandito kami mismo sa simbahan nila, sa bagong simbahan at sa lumang simbahan ng bayan ng Palapag. Siya nga pala mga kamananap, kung bago ka pa lang dito, palike at pa-share na lang nitong video na to. At pa-follow na rin ako, hindi ka pa kasi naka-follow eh. Kung sa waray-waray, ayaw hingalimot, aton ini. At pagka-park nga ng motor namin mga kamananap ay tumambad itong malaking konkreto na ito na nakasulat dito ang sampung utos ng Diyos.
Yo, what's up mga kamananap? Nandito tayo ngayon dito sa Palapag, Northern Samar mga kamananap. So nakikita ninyo ito mga kamananap, ito yung simbahan nila, ito yung bagong simbahan nila mga kamananap. Ito naman yung lumang simbahan ng Palapag, Northern Samar mga kamananap. Yan yung uh, lumang simbahan dito sa Northern Samar mga kamananap. So nakikita natin may harang na. Di ko alam kung makakapasok ba tayo dyan mga kamananap, pero tatry natin kasi nakikita ko sa ibang mga post nakakapasok naman sila dyan mga kamananap, no? Ito yung covered court nila dito mga kamananap po. Tapos ito yung simbahan nila dito.
At nandito nga tayo sa harap ng simbahan nila mga kamananap. Ang una kong napansin dito mga kamananap ay yung sobrang linis ng paligid dito. Ang ganda ng kulay, maaliwalas, at higit sa lahat mapayapa. Ito yung pinakauna kong bisita dito sa bayan ng Palapag mga kamananap. Oo mga kamananap, taga Eastern Samar lang ako pero hindi pa ako nakapunta dito sa Palapag, Northern Samar. Kadalasan kasi ng mga biyahe natin mga kamananap ay madalas doon sa south ng Eastern Samar.
At ito na nga mga kamananap, nandito na tayo. Yan, ito sa likod natin mga kamananap yung lumang simbahan ng Palapag, Northern Samar mga kamananap. So meron din silang ano dito, bells mga kamananap. May kampana rin dito mga kamananap. Tapos ano, may crack na yung kampana. May krus dito mga kamananap. Ito. May isa pang kampana dito mga kamananap. Ayun na nga mga kamananap. So napansin ko, di ba, mga crack na to. Mga crack na yung ano, yung mga kampana. So kung titingnan natin mga kamananap, yan o. Titingnan natin, parang ano lang eh, parang semento. <laughs> Kaya trinay ko. Totoo pala mga kamananap, hindi pala semento. <laughs> Totoong kampana to mga kamananap. Sobrang bigat to, sigurado.
Oo mga kamananap. Confirm mga kamananap. Bakal nga. <laughs> Hindi lang semento mga kamananap. Nagtataka lang ako kasi doon sa Balangiga, bawal lapitan yung bell. Dito, ayan lang pwedeng lapitan, di ba?
Alam nyo ba mga kamananap na ang munisipalidad ng Palapag, Northern Samar ay isa sa pinakamatandang bayan sa isla ng Samar na itinatag bilang isang pueblo noong taong fifteen eighty-five ng mga Kastila sa panahon ng panunungkulan ng Nooy Espanyol na gobernador na si Don Santiago de Vera. Ito ay isang third class municipality na binubuo ng tatlumput dalawang barangay. At alam nyo rin ba mga kamananap na ang lumang simbahan na ito ng Palapag ay itinatag ng mga Heswita bilang Misyon de Cabo de Espiritu Santo sa Hilagang Samar sa patronato ng Nuestra Señora de la Asuncion noong sixteen oh five. Ipinatayo ang unang simbahan na yari sa kahoy at nipa. Dito nagsimula ang himagsikan ni Agustin Sumuroy na lumaganap sa ibang bahagi ng Samar at Leyte noong June one, sixteen forty-nine. Tinapos ni Ignacio Alcena ang simbahang may hugis krus, kumbento at kuta na yari sa korales at bato bilang tanggulan sa mga pirata noong sixteen sixty-three. Dito tumuloy ang mga Heswita, Fransiskano at Dominikano na lulan ng Galyong Concepcion na dumaong sa Palapag noong sixteen sixty-six. Isinailalim sa pamamahala ng mga paring Fransiskano noong seventeen sixty-eight hanggang nineteen forty-one. Huling ginamit ang lumang simbahan nang matapos ang bagong simbahan mga taong nineteen seventy. Ipinatayo naman sa harapan nito ang malaking krus bilang alaala sa ikaapat na daan na taong pagkakatatag ng Kristyanismo sa Hilagang Samar noong nineteen ninety-five. At alam nyo ba mga kamananap na ang bayan ng Palapag ay ang bayan ni Agustin Sumuroy? Si Agustin Sumuroy ay isang waray. Si Agustin Sumuroy at ilan sa kanyang mga tagasunod ay nag-alsa noong Hunyo uno, sixteen forty-nine dahil sa Polo Servicio o Forced Labor System na isinasagawa sa Samar. Ito ay kilala bilang Sumuroy Revolt na ipinangalan kay Agustin Sumuroy. At ang lokal na pari ng Palapag ay pinaslang at ang pag-aalsa ay lumaganap sa Mindanao, Bicol at sa iba pang bahagi ng Visayas, lalo na sa mga lugar tulad ng Cebu, Masbate, Camiguin, Zamboanga, Albay, Camarines at bahagi ng Hilagang Mindanao tulad ng Surigao. Matagumpay na naitatag ang isang rebeldeng pamahalaan sa kabundukan ng Samar. Ang pagkatalo, paghuli at pagbitay kay Sumuroy noong Hunyo sixteen fifty ay naghatid ng malaking sagabal sa pag-aalsa. Ang kanyang pinagkakatiwalaang kasabwat na si David Dula ay nagpatuloy sa paghahangad ng kalayaan ng may higit na sigla, ngunit sa isang matinding labanan, makalipas ang ilang taon, siya ay nasugatan, nadakip at kalaunan ay pinatay sa Palapag, Northern Samar ng mga Espanyol kasama ang kanyang pitong pangunahing tenyente. O siya mga kamananap, sana'y nagustuhan ninyo ang pagbisita namin sa bayan ng Palapag, kagaya ng pagkakamangha ko sa kasaysayan nito. Hanggang dito na lang ang video natin mga kamananap. Huwag mong kalimutan i-like at i-share ito. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye!